Ay, grabe, lakas ng ulan. Tignan mo, baha na kami. Oh, baha. Grabe yung baha. Walang trabaho. At bahang-baha tayo ngayon, oh. So, pahinga muna tayo, pahinga. Baha. Hello guys, time check, alas 10 ng umaga. Bali, hindi kami nagtrabaho ngayon kasi malakas yung ulan. Tapos itong yarda namin, pinasok ng tubig. Ayan oh. Oh. Kaya for safety, hindi muna kami gagamit ng kuryente ngayon. Bali, yung mga lahat ng mga saksakan, binunot lang muna namin lahat para walang gagamit. Kasi automatic, wala lahat pasok. Ay, o ayan, o, tignan mo pati yung office namin, walang pasok. Kasi yung yarda nga, tignan mo yung yarda, oh. Grabe yung baha. Binaha kami dito. Ang lakas kasi ng ulan. Magtatrabaho pa naman sana kami. Bali, ito, oh, yan sana yung gagawin namin ngayon. Hindi namin magawa kasi malakas nga yung ulan. Tapos wala namang ganong trabaho dahil hindi kami makagamit ng kuryente. Excuse me. Tapos hindi pa kami makatrabaho ng maayos kasi mababasa kami. Ayan oh. Kahit yung ibang yarda guys, hanggang doon sa dulo doon, hanggang dyan, wala lahat pumasok kasi grabe talaga yung baha. Hanggang ngayon umulan pa rin. Simula to kaninang umaga pa. No, iikot ko kayo sa yarda namin guys. Grabe talaga yung baha niya. So, tingin-tingin lang muna kami ngayon sa mga ano, titignan namin yung mga saksakan kung may nakasaksak pa na kuryente, baka mamaya delikado. Ayan oh. Kung nakikita nyo, grabe yung baha. Grabe yung tubig. Ang taas ng tubig. Hanggang dito oh. Yan. Binaha na yung mga kwarto namin. Ayan, tingnan nyo guys oh.
Oh, pati kwarto. Pati kwarto guys, binaha. Ayan, bahang-baha oh, pati yung kwarto oh. Hindi talaga ng tubig, ang lakas. Lakas ng ulan. Baka isang araw lang naman to, baka bukas wala naman na to. Ngayon lang. Pabugso-bugso yung ulan niya guys. Minsan malakas, minsan mahina. Pero tuloy-tuloy, walang patid. Oh, yan oh. Bagay, isang araw lang naman, kaysa naman madisgrasya tayo kung gagawa tayo ngayon, di ba? Isang araw lang naman. Bukas siguro mawawala na to. Kaya lang bukas, hindi pa rin kami gaano makapagtrabaho kasi maglilimas kami nito. Ito yung ano, kahit may bubungan ang working area nyo, working area namin, yan, katulad yan mga yan. May mga bubungan yung working area niyan lahat pero walang nagtrabaho kasi unang-una, hindi sila makapasok dahil baha. Yan yung kalsada, kung nakikita nyo, baha oh. Bahang-baha yung kalsada. Kaya walang makapasok, walang pumasok ng mga tao. So, bali kami ngayon, nagbabantay kami rito sa ano kasi pag hindi namin naayos yung mga butas dyan sa kanal, baka mapuno kami ng tubig. Bali, ano na to guys eh. Pangatlong araw na to sunod-sunod yung ulan pero ngayong araw na to, ito yung pinakamalakas. Dire-diretso. Oh, hanggang dito na lang guys. In-update ko lang muna kayo kasi wala kaming trabaho. Bali, pag huminto na siguro ulit yung ulan, yan yung ginagawa namin. 6UC1, 10-wheeler. Ayan siya, 10-wheeler siya. 6UC1 yung makina niya. 10-wheeler, tapos ang cambio niya is high and low. 12 speed. Yan. Yan o. So hanggang dito na lang muna guys. At hindi rin kami makapagtrabaho. Mag-ayos lang din muna kami ng kwarto namin at baka binaha na rin kami. Maraming maraming salamat guys sa panonood.